So ayan guys, gamit natin yung Honda Click one sixty na white. Petiks lang pagdating sa arangkada, pagdating sa ahon. There's the power. Nandyan yung power ng isang Honda Click one sixty talaga. Pagka na-experience ito guys, I believe na talagang magugustuhan nyo rin to kagaya ko. Sobrang napakaganda. All goods in the hood, napakaganda. Good job para sa ating Honda. So thumbs up. And yon, sobrang solid. Uh, for today's video guys ay magte-test drive tayo ng kanilang bagong Honda Click one sixty. So, sa video na to ay papakita ko sa inyo ano yung mga color na meron available and magkano nga ba itong Honda Click one sixty at sulit nga ba yung ganitong uh, motor panghanap buhay and pang araw-araw. So samahan nyo guys. And sana tapusin nyo itong video na to. At kung hindi ka pa naka-follow, follow mo na rin itong video na to para updated ka sa aking mga uploads. So guys, let's go. Sound check one, two. Yo guys, kasama natin si Claro dito. Hey, what's up Claro? Shower out. Ano masabi mo ngayong araw na to?
Nagugutom na ako.
Ready na tayo for uh, test ride. Kasama pa rin natin si Boss Claro. <laughs> So magre-ready lang din kami. And sa set up ko lang din yung mga kailangan natin. So kailangan natin ng syempre helmet, Axor. Uy, baka naman Axor. Then syempre action cam natin para later on is kita natin, kita ko sa inyo yung uh, pagdadrive natin. Pa rin tayo sa loob ng uh, kanilang conference room. Okay, so kailangan natin magsuot ng uh, polo shirt from Honda. And papunta na kami sa baba para i-test ride yung kanilang Honda Click one sixty. So ayan o, napakaganda naman. So we feel, we feel important here. So tara, baba muna tayo. Sama natin Sir J C Waki. Boss, hey, shout out.
Hey, what's up?
Hey, hey. Ngayon lang kami nag-meet ni Sir eh. Pero ayan, solid. Napakaganda ng mga content niya guys. Follow nyo guys, supportahan nyo. J C Waki yan guys. Solid yan guys. Ayan lang. Ano masabi niya boss?
Um, thank you sa Honda Philippines for inviting us uh, for uh, test riding their newest uh, scooter, which is the Honda Click uh, one sixty.
One. Yan.
So, pa- panoorin niyo yung content ni Onel T V.
Yeah, <laughs> thank you so much. Yeah. Ready na tayo for gear up and then number three kasi tayo, so ready na tayo guys. So kailangan natin mag-gear muna. So knee pads and elbow pads.
Guys, kunwari, kunwari ano tayo eh. Hindi tayo kamote. <laughs> Kunyari lang. Kunwari lang guys. So syempre, safety first. Kaya kailangan natin ng mga gears na ganito. So, meron tayong tatlong variant. Uh, yung black, red, at saka yung white. No? So, tingnan natin ano yung available later on na magagamit natin. So, tara! Tara, gamitin natin guys yung white.
A few inches later.
So, ayan guys, gamit natin yung Honda Click one sixty na white. So, pwede na tayo mag-ready. So, kasama natin si Motobam. Ayan, si Motobam. So, nagre-ready na din yung kasama natin si J C Waki. So, pwede na natin siyang start. So, legroom, napakalaki ng legroom niyan guys. Motobam, J C, kasama natin dito sa Honda. Experience natin ngayon yung uh, kanilang Honda Click one sixty.
Okay na po tayo, yung second batch po. Thank you po.
Ayan. So, first batch tayo. And of course, Honda, thank you so much. You know, sobrang smooth lang, lalo na sa bankingan guys. Kasi napakalapad na ng gulong nito. Ayan oh, sobrang responsive ng throttle guys. Ito tayo sa, ayan oh, diba? So far, as this unit, Honda Click one sixty na dinadrive natin ngayon is sobrang smooth and napakaganda ng makina niya. Okay, hindi ka mahihirapan, sobrang, diba? Petiks lang pagdating sa arangkada, pagdating sa ahon. There's the power. Nandyan yung power ng isang Honda Click one sixty talaga. Tingnan natin yung shock performance ng isang uh, Honda Click one sixty. So, kung itatagtag natin, so bumpies, all is all right. So, rough road. Putik. Pagka na-experience ito guys, I believe na talagang magugustuhan nyo rin to kagaya ko. Sobrang napakaganda. Ayan. Yes sir. Ayan, di ba? Nakita nyo naman pagdating dun sa bumpy natin. So nga, by the way pala guys, yung height natin is somewhat five two. Somewhat five two kasi hindi natin sure. Pero ayan, uh, so tiptoe tayo. Medyo malapad kasi yung uh,
Braking test tayo ha.
yeah, braking test.
Bago mag-white marking, dapat makahinto kayo ng safe.
Yes sir. Safe.
So, Gamitin niyo yung brake ng sabay.
Full brake, okay.
Okay?
Yes, sir.
Dapat pareho yung bike. Ako muna ha.
Yes, sir, yes, sir. So, gagawin namin ngayon, pupunta kami, mag-forward kami doon bago dumating yung uh, strip lines or yung uh, tawag nila doon, bumpy, uh, may tawag doon, strip lights, strip lines, ay magpo-full brake kami. So, titingnan natin kung gaano ka-effective yung ating uh, uh, brakes, full brakes, no? So, ready tayo. Tayo na unang babanat. Full throttle, fifty. And full brake. Kita nyo naman guys, sobrang solid, sobrang ganda. Diba? So sabay-sabay nga pala kami dito pumunta. Eh, sabay-sabay kaming nag-push. Okay, so again, Honda, another, uh, another unit na talagang masasabi na napakaganda para sa mga beginners and somewhat na medyo matagal na nagmumotorsiklo, no? So sobrang ganda ng unit na to. And pagdating sa cornering, talaga naman, kita nyo naman guys, kung mahilig kayo sa bankingan, mahilig kayo sa mga kung ano-ano man na pagbabanking, ay talagang solid na solid to guys, thumbs up. And good job sa Honda para dito sa Honda Click one sixty na kanilang uh, unit. So yun guys, yun lang. And pagdating naman sa legroom guys, sobrang maluwag kasi siya. Siyempre, hindi naman tayo katangkaran. And hindi naman tayo kalakihan. So, goods na goods to para sa mga kagaya natin na hindi naman malaking tao, no? Maluwag, may flat board, may gular board, diba? Pagdating sa angat, throttle response, sobrang solid, diba? Kung medyo technical kayong tao guys, maganda rin to. Uh, kasi liquid cooled na to. Okay? Liquid cooled na to, and of course, alam naman natin pagka liquid cooled, for me, para sa preference ko, ang liquid cooled ay at least makakatulong para hindi ganun kaagad mag-overheat yung ating makina. At the same time, mas matagal yung uh, lifespan ng ating makina, no? So again, dito ulit tayo sa bumpy road para i-check yung uh, kanyang effectiveness ng kanyang shock. Okay? So mararamdaman nyo dito and makikita nyo guys kung gaano kaganda yung uh, performance ng kanyang shock. Talagang solid and malambot yung shock niya. Another round para sa ating full brakes. Yan, mamamatay yung makina natin. About three to five seconds, mamamatay na siya. Uh, yun ang uh, kagandahan ng isang unit na may uh, idling stop. Okay, let's go. Dito tayo sa kabila. Another stop, full throttle.
And then stop. Okay, full brake. Kita nyo naman guys, napakaganda. And another safety para sa mga kagaya nating uh, riders, no? So, highly recommended. And for the price of ganito, ay hindi ka na talo. Totally, talagang masasabi mo na napakaganda ng isang Honda Click one sixty. Para sa mga kagaya natin na beginners and para sa mga kagaya natin na matagal na nagmumotor. Kung medyo nabibitin kayo sa one fifty, pwede kayong mag one sixty. Okay, para sa mga kagaya kong uh, medyo matagal na nagmumotor at medyo nabibitin na sa takbo ng isang uh, Honda Click one fifty and eh, pwedeng pwede na kayo guys. So, dito sa turning natin, actually ito yung pinaka gusto ko dito guys eh. Kasi kung sa lapad lang ng gulong, eh talaga naman hindi ka mako-compromise, hindi mako-compromise ang safety mo in a way na may extra, uh, extra security ka pagdating sa lapad, sa laki ng gulong mo. Diba? Pagdating sa mga turning. Diba? Ayan yung isa sa mga gusto ko sa motorsiklo, yun talaga nga malapad na gulong. And at the, at the same time, eh, yung maneuver, maneuverability ng isang motorsiklo. Diba? Lalo na sa kung ang riding style nyo or ang riding style ninyo ay medyo aggressive pero safe pa din na driver, no? So guys, so sa nakita nyo kanina ay ano masasabi nyo guys? Uh, meron tayong tatlong klase ng color na pwedeng pagpilian pagdating dito sa Honda Click one sixty. So meron tayong color red, meron tayong black, and then meron tayong color white yung ginamit natin kanina. So para sa akin, yung pinakamagandang feature or yung pinaka nagustuhan ko sa isang Honda Click one sixty ay yung kanyang uh, mas pinalapad na gulong, which is pagdating sa mga kurbada and then sa maneuvering nung uh, motorsiklo, eh, talaga naman napakaganda para sa akin. Lalo na kung ang uh, style ng inyong uh, pagmamotor ay medyo aggressive and medyo alam niyo yun, mahilig sa singit-singit, eh, magugustuhan nyo yung klase ng uh, motorsiklo na Honda Click one sixty. And then para sa mga gusto naman mag-upgrade ng kanilang uh, motorsiklo ay highly recommend talaga itong isang Honda Click one sixty kasi napakaganda ng power niya pagdating sa throttle response and talagang napaka uh, responsive ng motorsiklo, motorsiklo na to. And at the same time, eh, talagang yung pagdating sa looks, sobrang decent, sobrang ganda, and talagang dinagdagan pa nila ng mas aggressive na look pagdating doon sa kanilang uh, decals, no? So dati is merong emblem yung mga naunang version ng Honda Click one sixty. Ngayon ay nilagyan na nila ng decals para at least mas mag, uh, maganda, mas maging aggressive at the same time lahat ng mga panels and then yung kanyang mga lights ay talagang Uh, L E D lights sa lahat pagdating sa mga turning lights, headlights, and then yung sa digital panel niya, lahat yon ay L E D na rin. So again, for the price of one hundred twenty-two thousand, eh, ano sa tingin nyo? Comment down below nyo guys kung worth it, and talagang, uh, masasabi ko rin na talagang highly recommended pang everyday use, and then pwede rin siya pang, uh, pang negosyo or something na panghanap buhay, magagamit natin siya dahil meron na siyang feature na U S B charging port, no? So kung gagamitin niyo siya for M C taxi or motorcycle, uh, riding taxi, eh talaga naman magagamit niyo siya guys. Uh, recommended siya lalo na sa mga beginners also, eh magagamit niyo siya guys. So ano sa tingin niyo guys? Anong kulay din pala yung nagustuhan niyo? Meron tayong red, white, and then yung black. So ano masasabi niyo guys? Anong magus-, ang gusto niyo na kulay? And then comment down below niyo guys, no? So overall experience natin sa ating, uh, ginawang pag-review ay for me talagang hindi tayo binigo ng Honda sa napakaganda nilang, uh, motorsiklo na Honda Click one sixty. And thank you so much Honda for inviting me here again. And then sana hindi pa ito yung last. And kita-kita tayo next video guys. And okay, mag, huwag niyo kalimutan na i-follow and like niyo na rin tong video na to. And then kita-kita tayo sa next video natin. Peace out. Sheesh!